Lights, camera, action! Di ba sabi ko sa'yo, mahal na mahal kita?
Buwang ka!
So ngayon guys, mag-acting kami ni Bemaks. Ito yung script. At sabuyan ko siya ng tubig. Yan, tulog pa man. Magalit yan ngayon guys, ma-high blood yan ngayon. So ayan guys, tayo na. Brad! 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 Di ba nagdrama tayo kahapon? O, ito yung script mo. Lights, camera, action! Di ba sabi ko sa'yo, mahal na mahal kita?
Buwang ka!
O bakit?
Ba't mo binisa mo ko, buwang ka?
O yan nga yun, sabi ko sa'yo, magdrama nga tayo. Nandyan yung script, basahin mo.
Doon kakagising lang dong.
Kaya nga ginising kita para magdrama na tayo.
Ay!
Kasi kahapon, nagdrama tayo kahapon, nag-viral yun, yung giniba mo yung bahay ko.
Gusto mo siguro patay dong!
Kaya nga nagdrama tayo.
Oo nga!
Paulit ba?
Dapat!
Dapat, wala nang script kasi sinulat ko naman yung script.
Scripted na!
Pinabasa ko nga sa'yo.
Nabasa ang tao dong.
Eh, kaya nga eh, kasama yan sa script.
Ha?
Yung sinusulat ko.
Kasama sa isip! Diretso man ako nagising!
Diniretso nga eh. Diretso na yung sabo ng tubig. Ganyan.
Ay, hindi dapat! Pinaalam mo ko! Brad, mag-content tayo!
Eh wala. Wala nang alam-alam. Natulog ka pa dyan eh. Kaya nga eh.
Ay, magpatay!
Wala nang script. Script nandyan.
Magpatay kita karon!
Isinulat ko na yun.
Gusto patay? Gusto ka?
Bakit? Bakit naman? Bakit mapatay?
Dapat kasi!
Basahin mo.
Pinaalam mo sana ako, dong!
Hindi, bakit ako magpaalam?
Nagpaalam ka sana, dong! Ay, nagpanaginip ang tao!
Natutulog ka ba dyan? Kaya nga hindi kita ginising. Nagsulat ako ng script, tapos kumuha ko ng tubig para magising ka ng para magising ka ng magising ka ng dala ng ano, hilamos.
Makinig ka! Makinig ka! Makinig ka! Gusto ka magpatay talaga? Hilamos, hindi ka tagal magdaan ng tulog, dong!
Eh, ano hindi magdaan ng tulog? Kagigising mo lang, wala ka bang hilamos? Kaya sinabuyan kita ng tubig para ano, may masmasan yung ano, may masmasan yung utak mo ba?
Hindi, dong! Yan ba? Dapat kung mag-content ka, dapat scripted.
Oh,
Lahat yon.
wala na talagang script-script kasi nandyan na oh, sinulat ko na.
Hindi ba magsilbi yan? Magpatay bang ka?
Ha?
Magpatay ko karon.
Bakit?
Magsaboy bang ka? Nagginip ang daman! Napanaginip man ako, ya!
Kaya nga eh, nanaginip ka.
Ay!
Tanghali ng tapat, nagtutulog ka pa.
Magpatay ko karon.
Kaya nga eh, sinabuyan kita ng tubig para makailamos ka, para makagising ka ng matino na yung pangingisip ba?
Ya!
Oh.
Kung sabihin ko sa'yo magpatay ka,
Ha? Bakit ka magpatay?
Baka hindi ka magdaan ng tulog dong.
Ano hindi magdaan ng tulog?
2024 ka lang.
Binigyan nga kita ng script para magbasa ka.
Gigil ako man. Ano basa? Ano basa?